Mga guro, isang linggong walang pasok. Masaya sa ibinigay na wellness break ng Department of Education. Masayang tinanggap ng mga guro at mag-aaral ang anunsyo ng Department of Education o DepEd hinggil sa wellness break na ipatutupad mula October 27 hanggang 30, 2025. Layunin ng hakbang na ito na bigyan ng pagkakataon ng mga guro at estudyante na makapagpahinga at makabawi matapos ang mga nagdaang kalamidad at pagtaas ng kaso ng trangkaso sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinabi ni Education Secretary Sonny Angara, nararapat lamang na mabigyan ng pahinga ang mga guro at mag-aaral upang maibalik ang sigla at motibasyon sa pagtuturo at pag-aaral. Tuwa naman ito ng maraming guro na nagsabing malaking tulong ang isang linggong pahinga upang maayos ang ilang personal at pangpaaralang gawain, makasama ang pamilya at makapag-bonding.
Nagpapasalamat kami kasi binigyan kami ng oportunidad na magkaroon ng break din naman ng isang linggo. Higit sa lahat, meron kaming time para sa pamilya, matapos yung mga dapat namin tapusin kasi kayayari lang ng exam, mache-checkan lahat. And then, may panahon kami para ayusin yung mga halaman dito sa school, sa bahay. At higit sa lahat, time yun para naman yun sa mga kapwa naming guro, magkamustahan kami kasi kayari lang din ng pag-asikaso para sa reclass namin. Kaya salamat dahil binigyan kami ng pagkakataon na merong isang linggong break.
Siyempre, masayang-masaya yung mga teacher dahil di namin ina-expect na bibigyan pala kami ng break, pati kami ng DepEd sa pangunguna ni Secretary Sonny Angara. Thank you very much, Sonny Angara. Ay, nako, kami ay magbabakasyon. Kami ay magpapa-beauty, magre-rest, magre-relax. Siyempre. At saka siyempre, i-check din namin yung aming mga health. Pagkakataon na namin magpa-check up ng aming mga health para sa susunod na pasukan uli, malalakas kami at malulusog, mga teachers.
Pinayuhan din ng Department of Education ang mga paaralan na i-adjust sa Mid-Year In-Service Training o INSET na orihinal na nakatakda rin sa parehong linggo. Ang mga klase ay muling magsisimula sa November 3, 2025, kasunod ng paggunita ng All Saints Day at All Souls Day.
Dagdag pa rito, nilinaw ng Department of Education na ang wellness break ay ipatutupad sa lahat ng pampublikong paaralan, habang ang mga private schools ay may kalayaan o autonomy na magtakda ng sarili nilang schedule kung nais nilang sumunod sa parehong break alinsunod sa kani-kanilang academic calendar at patakaran ng paaralan.
Unang Sigaw.